Nakatakdang dumating sa bansa ngayong araw si New Zealand Prime Minister Christopher Luxon bilang bahagi ng kanyang pagbisita sa Timog Silangang Asya. Ayon kay outgoing New Zealand Ambassador to the Philippines Peter Kell, ang nasabing pagbisita ay pagpapakita lamang ng suporta ng Prime Minister sa development agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nakatakda rin makipagpulong si Kell kasama ang kanyang business delegation kay Pangulong Marcos sa Malacanang mamayang hapon. Samantala, sa kanyang farewell call, nagpasalamat naman si Kell sa kanyang naging pananatili sa bansa matapos makumpleto ang kanyang 4 na taong diplomatic posting sa Pilipinas. Ayon sa embahador, kumpiyansa siyang iiwan ang kanyang pwesto na mas matatag ang relasyon ng Pilipinas at New Zealand. Noong nakaraang taon, 28 ang New Zealand sa mga trading partners ng Pilipinas kung saan aabot sa $495.37 US ang halaga ng naipasok nitong kalakal sa bansa. Kasalukuyang mayroong halos 80,000 Pilipino ang nasa New Zealand.